Iba't ibang artist ang magpapakita ng kani-kanilang talento sa inilunsad na art exhibit ng SEAMEO INNOTECH. Magpapamalas din ng pagsasanib ng sining at teknolohiya. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Hindi mapaghihiwalay ang teknolohiya at sining. Ito ang tampok sa art exhibit ng Southeast Asian Ministers of Education Organization, Regional Center for Educational Innovation and Technology o SEAMEO INNOTECH na kilala sa mandato nito bilang isang training center para sa educational research. Ang SEAMEO INNOTECH ay isang intergovernmental institution at nakikinabang mula sa mga research nito ang gobyerno ng iba't ibang mga bansa sa rehiyon. Ang pagbubukas ng exhibit ay kasabay ng paggunita ngayong buwan ng National Museums and Galleries Month. Pinangunahan ito ng kanilang direktor na si dating Education Secretary Leonor Briones.
Both cannot be separated from each other. So uh, this is the first time that we deliberately uh, declared the policy of the unity of technology and, uh, and the arts. This time we are featuring, along with the young artists, the emerging artists, the more senior ones, those who are really established artists and uh, sculptors as well.
Dumalo rin sa opening ng exhibit si Senator Sonny Angara. Bukas ito sa publiko hanggang huling araw ng taon, kaya magandang pagkakataon itong bisitahin.
Kung techie ka, it does not mean that hindi mo alam ang arte. Kung arte ka, it does not mean na hindi mo magagamit ang technology. Kasi ngayon, um, marami ng mga na-develop sa technology na nakaka-enhance ng beauty ng humanities.
Isa sa mga artist na tampok sa exhibit ay ang dating aktor na si Rebelleza.
It's nice to be in an area where art and humanities, culture is in the forefront. It's, it's needed.
Pagdating naman sa pagbuo ng kanyang obra na kanyang tinawag na communist,
A realistic point of view, but using words um, instead of images, uh, which I think are more powerful because we are, bara- but every day we are um, confronted with images and logos and um, words. So um, being a reader, I read the news every day or I watch the news every day. Uh, it, they're just influences.
bukod dito, may iba pang mga aktibidad ang SEAMEO INNOTECH na kanilang pinaghahandaan para lalo pang ipakita ang pagiging isa ng teknolohiya at sining. Rod Lagusad para sa Bayan.